Nakinabang sa tig twenty pesos per kilogram na bigas sa higit apat na raang mga minimum wage earners na mga manggagawa ng Yellow Bus Line Incorporated sa Koronadal. Ayon kay DOLE twelve Regional Director Joel Gonzalez, ito ay pangalawang rollout na ng benteng bigas meron na sa South Cotabato. Magkatuwang ito tinataguyod ng DOLE twelve, D A at National Food Authority o N F A. Abot sa walumpu't apat na sako ng bigas ang ipamahagi ng N F A sa tulong ng Yellow Bus Line Employers Multipurpose Cooperative at Yellow Bus Line Employers Union. Tiniyak naman ni N F A twelve Regional Manager Maria Luina Tolentino na ligtas para sa human consumption ay pinamahagi nilang bigas. Binigyan diin pa ni Tolentino ng nasabing mga bigas ay well-milled at inangkat mula sa mga lokal na magsasaka. Matatandaan na unang nakinabang sa tig twenty pesos per kilo na bigas ang pitong daang workers ng Dole Field sa Polomolok, South Cotabato noong Hunyo. Ayon pa sa DOLE twelve, pinaghandaan nila ang mga susunod pang rollout para sa mas marami pang mga manggagawang minimum wage earners sa rehiyon. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.